Hello guys, good morning. Maayong buntag. Our video for today is, tanawa guys ang akong mga kuan guys, oh. Mga onion, mga onion sa Amerika. Dagko kay mga onion sa Amerika, guys, oh. Dagko, dagko kayo, oh. Mao ni onion sa Amerika, guys. Dagko kay sa nga tanan. Nya kay today is kuan na karon, Sunday. Sunday ang atong buhaton karon, ano na ko mga report. Ako ni siyang ang buhaton ako na ni ako ni siyang ikuan kanang ay medyo ako na siyang chapchapon, then ibutang na ko sa freezer kay dili pwede mga daot ang ato ang kuan onion. Ano siya dagkong onion. Sulayan gud nako ni mag fried ko onion. Yung ano ba, deep fried onion? Deep fried onion ba? Sulayan ako to guys, unya. Kadagko kayo oh. Dagko. So, magkuan ta kana ato ni siyang kanang naay murag atong i-design ba nga mura siyang buwak, no? Dayon ato na siyang ibutang og butter and then i-deep fry nato. Sulayan nato. Yan lang po ang ato ang kuan kasi ang dako-dako oh. Dagko kayo mga kuan oh. Dagko kaayo. Oh, dagko kayo mga onion diri. Nagkuan ta. Nagluto ta og kanang naikawan karon kanang naay sinabawan nga manok. Mao ni atong putahe for this video. Itong putahe for today's video is manok sinabawan. Kay murag dagom-dagom karong panahon na.
So kani ato magkuan ta ani, maghimo ta og deep fried onion, kana bang pareha sa kuan ba, kanang pareha sa restaurant gani nga ilang gi ano na sila, murag gipanitan, then ilang himuong buwak, murag style nga buwak, i deep fry nato. Timplahan. So sulayan nato na. Kana lang. Salamat.